Dito pala tayo ngayon mga pre sa may Cambridge. Nasa condominium yung subscriber natin. Kaya bago tayo gumawa, kuha muna tayo ng working permit para papayagan tayo dun pumasok sa loob. Tsaka sasamahan na rin tayo ng security guard para mag-assist sa atin. Sige mga pre, pasok na tayo. Ito oh. Uy, ganda dito. Ano to ha? Kala ko may hagdanan, di pala. Ito pala yung tinatawag nilang calculator. Kaya pala ang daming number oh. Letter G, one hanggang ten. Kaya pinindot ko na yung seven kasi sabi nandun na yung subscriber nag-aabang sa amin. Kanina pa daw yun eh. Di na nga mapakali daw yun sa kakaantay sa amin. Ito na oh, papasok na. Uy, ito na oh. Si Mingming pala yung subscriber namin. Nagrereklamo agad oh. Kawawa naman. Ilang araw na daw wala siya napanooran sa T V nila. Cable kasi gamit nila Mingming eh. Paborito daw kasi yung palabas yung Tom and Jerry. Kaya pala, idol niya pala yung si Tom eh. Ito mga pre, gagawin muna namin para masolve na yung problema ni Mingming. Para paiyak-iyak pa talaga sa amin no. Ito na, ginawa agad namin no. Ayun pala, bagsak pala yung signal dito. Kaya pala yung reklamo ni Mingming. Ito na mga pre, gagawa na namin ng paraan. Inayos na namin yung signal niya, kaya agad-agad natapos namin. Ayun, nagkaantay pa pala si Mingming nun sa labas, kaya puntahan ko muna mga pre. Kinausap ko agad si Mingming, sabi ko, Ming, okay na yung signal mo dun, pwede ka na manood ng Tom and Jerry. Matutuwa ka na niyan. Kaya mga pre, solve na naman yung problema namin sa araw na to. Okay mga pre, bye-bye, masaya na si Mingming.